Tungkol sa pakikipaglaban sa mga zombie. Ang pangalan ng ating bida ay si Duan Fei, isa lamang itong ordinaryong college student. Ngunit dalawampung taon na ang nakalilipas, ang malalaking paglaganap ng mga zombie ay lumitaw sa buong mundo, at ang buhay ng ating bida ay nawasak ng malaking sakunang ito. Sa nakalipas na dalawampung taon, ito ay nagtitiis na makaligtas sa mundong puno ng panganib. Natatakot ito sa kamatayan, ngunit unti-unti nitong napagtanto na ang kinatatakutan niya ay hindi ang pagkawala ng kanyang buhay. Ngunit maaaring mayroong kabilang buhay, kung saan hindi niya kayang harapin ang kanyang pamilya. Ang kanyang nag-iisang pamilya na naibandona niya, sa dalawampung taon na nakalipas naging makasarili ito para sa sariling kaligtasan. Ang panghihinayang nito ay nagpahirap sa kanya, sa bawat araw ng kanyang buhay, at sapat na ang kanyang pamumuhay ng ganito. Hindi na siya tatakbo sa panganib kung mamatay siya, sa wakas ay makakababa na siya sa impyerno at pagbayaran ang kanyang mga naging kasalanan. At nahihirapan na nga ang ating bida sa mga halimaw na nakakalaban nito, kasi nagamit na nito ang buong lakas, at nagtataka ito at bakit hindi man lang ito nakakapinsala. At kung hanggang dito lang ba ang kaya niya? Lahat ng sakripisyo na ginawa niya, ay parang baliwala lang. Pero hindi pere nawala ng determinasyon ang ating bida at nakipaglaban pa rin ito, hanggang matapos ang kanyang masalimuot na buhay. At laking pagtataka ng ating bida at nagtatanong bakit buhay pa rin ito at bakit nasa kwarto niya ito. Dahil sa dalawampung taon ang nakalipas ay matagal na itong nasira. Nawala na rin sa hangin ang amoy ng dugo at nabubulok na laman. Nababagabag pa rin ang ating bida kung panaginip lang ba ito. At nasulyapan nito ang picture niya at ng kanyang nakababatang kapatid na masaya at nasa dalampasigan, kasi ito ang hiling nito, na makita ang karagatan. At bigla nitong napagtanto na ito ay nangyari dalawampung taon na ang nakalipas. Wala pa rin sa diwa ang ating bida, kasi buong pagtataka pa rin nito na parang totoo, hindi pa rin ba siya nananaginip? Or binuhay ba siya ulit at binalik sa nakaraan? Tumayo ito at tumingin sa salamin, ito ang itsura ko dalawampung taon ang nakalipas. Totoo bang binalik ako sa nakaraan? Napaisip ito bigla, kung totoong bumalik yung oras maaaring buhay pa ang nakababatang kapatid nito. Dali-dali nitong hinanap ang kanyang kapatid. Naalala nito ang mga dating naganap, kakaumpisa pa lang ng mga sakuna ang nangyari ay may isang mahihinang zombie na pumasok sa kanilang bahay, naging duwag ito at natakot, napaupo ito sa kanilang sahig nung nakita nito ang zombie. At dahil sa takot inabandona nito ang kanyang nakababatang kapatid na hindi nakakalakad at nakaupo lang sa wheelchair, tumakbo ito papalayo at iniwan ang kanyang kapatid. Yun ang malaking pagsisisi na ginawa ng ating bida, dahil sa pangyayaring iyon, kinamumuhian niya ang kanyang sarili sa pagiging duwag nito.
At kung totoo man na ibinalik siya sa nakaraan, ipinapangako nito na proprotektahan nito ang kanyang nakababatang kapatid na si Zinyu, ang tanging natitira nitong pamilya, kahit anuman ang mangyari, at ng buong buhay nito. Naghahanap ito sa sala, pero di pa rin niya ito nakikita, at nakita nito sa orasan ng araw ng kasalukuyan, ito'y ika-dalawampu ng Desember. At naalala nito ang sobre ng kanyang liham sa pagtanggap sa kolehiyo. At dito na naniwala ang ating bida, na ibinalik nga siya sa araw bago mag-umpisa ang sakuna. At kung ganun buhay pa nga ang kanyang nakababatang kapatid. At buong akala nito na hindi na nito makikita, sabay pagbukas nito sa pintuan, laking gulat nito nung nakita nitong muli ang kanyang nakababatang kapatid, sambit nito. Sis, nakangiti si Zinyo na nakatingin sa labas ng kanilang bakuran. Ika nito, bakit bro? Nag-aalala itong nakatingin sa kanya. May problema ba? Yumuko na naiiyak ang ating bida dahil hindi pa rin nito makalimutan ang mga dating naganap, dahil sa pag-iwan nito. Nagtataka naman ito si Zinyo dahil nakita niya itong umiiyak. Sabay sambit sa pangalan nito, Duan Fei. At humahagulhol na nga sa pag-iyak ang ating bida at panay sambit ng patawad nito sa kanya. Niyakap niya ito at humihingi ng patawad. Nag-alalang tanong naman ni Zinyo sa kanya, okay ka lang? Nanaginip ka ba ng masama? Sabay tugon naman ng ating bida na patawad, ako ang naging dahilan kaya ka namatay. At di pa rin ito tumitigil sa pag-iyak. Pinatahan naman ni Zinyo sa pag-iyak ang ating bida, at sinabi, huwag kang mag-alala, proprotektahan kita bro, at niyakap ito. At sabi ng ating bida, ako dapat ang pumuprotekta sa iyo Zinyo, sa pagkakataong ito, hindi ko na hahayaan na masaktan ka. Sa ngayon, hindi ito ang oras para gunitain ang mga nakaraan. Nagtataka naman si Zinyo sa narinig, pero di na lang ito nagtanong. At nagbilin ang ating bida kay Zinyo na aalis muna ito at lalabas saglit, dito ka lang sa bahay at huwag kang lumabas, okay. At sumang-ayon naman si Zinyo, at may inabot ito sa ating bida na isang pamusad sa buhok, dahil pangako nila ito, na kailangan niya dalhin ito sa tuwing lumalabas ito, at pag nakabalik nito ng ligtas, siya mismo ang maglalagay nito sa kanya. At tugon naman ng ating bida sa kanyang kapatid na, titiyakin nito na ibabalik ito sa kanya. Naglalakad ang ating bida na nakatingin sa kanyang kapatid papalabas ng pinto, sa isip nito paprotektahan kita ng maayos sa pagkakataon nito. Naalala ng ating bida na ang pagsiklab ng mga zombie ay mag-uumpisa sa ika twenty-first ng December, kaya may dalawampung oras mahigit pa ito, para makapaghanda. Walang nakakaalam bakit ito nangyari, at sumiklab na lang ito ng walang babala, at lumaganap ito sa buong mundo ng wala pang isang oras.
At halos kalahati ng may buhay ay naging mga zombies, tulad ng tao, hayop na naging mga halimaw, at lahat ng organismo naging zombies rin ito. At persigido ang ating bida na kailangan ko gumawa ng paraan, hindi ako uupo lang dito nang walang gagawin. At nasa isip ng ating bida ang pinakamahalagang problema pagkatapos magsimula ang apocalypse ay ang mga mapagkukunan. Ang isang maliit na convenience store ay mas mahalaga kaysa sa buhay ng tao, kaya, ang unang hakbang na ginawa ng ating bida ay mag-imbak ng mga supply. Wala pang kalahating araw, ang maunlad na lungsod na ito ay magiging isang nakakatakot na lupain ng mga patay. Pumunta na nga ang ating bida sa pamilihan para mag-imbak ng mga pagkain, dahil naghahanda na ito sa magiging sakuna. At kumuha ito ng mga biskwit, dahil ito ang gusto ng kanyang nakababatang kapatid na si Zinho. Sabay nagtatakang tinanong ito ng isang tindere sa pamilihan na, "Sir, madami na po ang naibili ninyo, seryoso po ba kayo na bibili pa po kayo?" At tumugon naman ito sa kanya, "Malapit na akong matapos." At sabay tanong ito sa kanya na kung madami pa po ba kayong biskwit sa inyong bodega, kung meron pa bibilhin ko po ito lahat, ika ng tindere, papano niyo po ito dadalhin lahat, sir? Tumugon naman ang ating bida na, tumawag na po ako ng truck, kaya ako na pong bahala. At sabay dumating na nga ang truck na tinawagan niya. Nilagay na nito sa truck lahat ng pinamili niya. Pabirong sabi naman ng truck driver sa ating bida na, mayroon kang malalim na bulsa, binata, puno na ang buong truck ko. Para saan ang lahat ng ito? Para sa isang apocalypse ba? Sabay tawa ito sa ating bida. Tumugon naman ang ating bida at tumingin sa truck driver, opo, tama ka. Ngumiti na lang ang truck driver sa pag-aakalang nagbibiro lang ang ating bida, at nagmamaneho na lang ito papunta sa bahay ng ating bida. At may nakitang picture ang ating bida sa harap ng sasakyan, ito ay ang picture ng pamilya ng truck driver. Sabay sabi nito sa ating bida, maganda diba? Yan ang asawa ko, at ang anak kong babae, ngayon ay ang ikatlong kaarawan ng anak ko. Napabuntong hininga ang truck driver at nagsabing, nakakahiya na hindi ako makakauwi at makasama siya sa ngayon, dahil may mga kailangan pa akong gawin. Tumingin na lang ang ating bida sa truck driver. Sa isip ng ating bida na magkatulad lang sila, mga nagtatrabahong tulad nila, at nagsusumikap, para maibsan ang gutom na tiyan. Nakarating na nga ang ating bida sa kanila, at naibaba na ng truck driver ang mga pinamili nito. Akmang aalis na sana ang truck driver ngunit tinawag ito ng ating bida, teka lang mister. Ito, tanggapin niyo po itong isang box ng biskwit, at baka magustuhan ito ng inyong anak.
Nagdadalawang isip itong tinanggap ng truck driver, dahil sinabi niya rito na hindi siya makakauwi, at marami pa siyang kailangan gawin. At sambit ng ating bida, binayaran kita ng dobleng halaga sa ating napag-usapan, kaya huwag ka natatanggap pa ng mga tawag, at dumiretso ka na papauwi sa inyo, para makasama mo ang iyong pamilya. Nagtatakang tumugon ng truck driver na sige at salamat. At humirit pa sa pagsasalita ang ating bida na umuwi ka na ngayon, huwag kang lalabas ng bahay. Protektahan mo ang sarili mo, lalo na ang pamilya mo. At umalis na nga ang truck driver. Pero nawiwirdohan ito sa mga sinabi ng ating bida, dahil wala pa rin itong kamuwang-muwang na may delubyo na magaganap sa kanilang mundo. Tumunog ang cellphone nito, pero di niya ito pinuna at sinunod niya nga ang sinabi ng ating bida. Sumapit na nga ang ika-alas otso ng gabi at natapos na ang ating bida sa paggawa ng pang-emergency na sandata, naghahanda na ito dahil alam nitong parating na ang sakuna. Naihanda na rin nito ang papel na mapa na higit na makakatulong sa kanya, dahil alam nito pag tumama na ang catastrophe ay mawawala na ang internet, kaya di na mapapakinabangan ang mga telepono. Nagulat ang ating bida dahil nasa likod na pala nito ang kanyang kapatid, at nagtataka itong tinatawag ang ating bida, brother. Ano ang ginagawa mo? Pagkabukas ni Zinyu sa ilaw, nakita niya ito na may dala-dalang sandata. At kaya hiningan niya ito ng paliwanag, napuna din ito bakit sobrang kalat ng kwarto. Dinakaimik ang ating bida, dahil hindi nito alam kung paano niya ipapaliwanag. At biglang hirit na sabi ni Zinyu at may natanggap akong abiso na ginamit mo lahat ng pera na ating iniipon, ano ba ang binabalak mong gawin? Galit na sabi nito sa ating bida. At magpapaliwanag na nga ang ating bida, sinabi niya rito na kumalma ka lang Zinyu, at makinig ka, alam ko di mo ako papaniwalaan pag sinabi ko sa'yo ta, na malapit nang dumating ang sakuna. Tugon naman ni Zinyu sa ating bida, na, ano? Anong sakuna? Sabay nagtataka itong nakatingin sa kanya, nilapitan niya ang ating bida at hinawakan ang noo nito, sinusuri niya kung may lagnat ba ito. At ika ni Zinyu, wala ka naman yatang lagnat, kasi hindi ka naman mainit, o baka nababaliw ka na talaga. Namumula na nakayuko ang ating bida, dahil tama nga ang hinala niya, na hindi siya papaniwalaan nito. At sambit na hirit ni Zinyu sa kanya, bakit ka namumula? Dahil ba sa may lagnat ka? At pinakalma na lang ng ating bida ang kanyang sarili, sabay sabi nito sa kanyang kapatid, hindi bale na, kung hindi mo ako papaniwalaan. Makikita mo ito sa loob ng ilang oras, sabay tingin nito sa orasan. Pumunta ito sa may bintana at binuksan ito at nagsabi, samantalahin natin ang pagkakataong ito para maligo sa malinis na hangin at magpaalam sa mapayapang panahon na ito. Nagtatakang tugon ni Zinyu sa ating bida, Big Bro, kakaiba ang mga kinikilos mo ngayon.
At nagsasalita ka ng mga walang kabuluhan, nakatitig si Zinho sa ating bida, at napagtanto nito na seryoso ito sa mga sinasabi niya, at ngayon niya lang ito nakita ng ganito, at sa isip ni Zinho bakit bigla kong nararamdaman na parang magkakatotoo ang sinasabi nito, at naging seryoso din itong nakatingin sa ating bida. Seryosong nakatingin ang ating bida dahil alam nito na malapit na dumating ang oras, ang unang yugto ng panahon ng apocalypse at tinatawag itong paghahayag, at tatagal ng isang buong linggo. Sa pagtatapos ng linggo, siyamnapung porsyento ng mga tao sa planetang ito ay maaaring mamatay o maging mga zombie, ang mga maswerteng makakaligtas, ang pitong impyernong araw na ito ay magpapatuloy sa pagsalubong sa isang ganap na ebolusyon. Umaasa ako na ako na sana isa ako sa maswerteng sampung porsyento na iyon. At dumating na nga ang oras ng pagsiklab ng sakuna, may isang lasinggerong naglalakad sa daan, nabitbit ang isang bote ng alak, at nagrereklamo ito, dahil may dumating na mensahe sa kanyang cellphone at nagtatanong kung sino na naman itong nagti-text sa kanya ng ganitong oras. At pagkatingin nito sa mensahe ay ang kanyang boss pala ito, na nagsasabing sira na naman daw yung screen ng computer at pinapabalik niya ito sa kanilang opisina para ayusin ito. Galit na galit itong nakatingin sa kanyang cellphone at nagsasabing pinapakiusapan mo na mag-overtime ako. Nang hating gabi, hindi mo tinatrato ang iyong mga empleyado na parang tao, di ba? Manood ka lang, isusumpa kita hanggang kamatayan. At nabigla ito kasi may tumatahol sa kanya na aso, at sa pagkagalit nito na ibato ng lasinggero ang kanyang cellphone, at tumama ito sa aso na tumatahol sa kanya, hindi nito batid akalain na ito na pala ang kanyang magiging kamatayan, at galit na galit na nakatingin sa kanya yung aso, dahil sa ginawa nitong pagbato sa kanya, lumapit ang lasinggero sa cellphone na ibinato nito. Pagkadampot ng lasinggero sa cellphone nito ay bigla itong nagulat, kasi di niya batid na nasa likod lang pala nito ang aso. Pagkalingon nito sa kanyang likod, ay nabigla ang lasinggero sa nakita niya, dahil isa pala itong halimaw. At damanak na nga ang dugo sa kanyang cellphone na nagri-ring. Natakot ang mga tao na nakakita sa mga nangyari, at ang mapayapang syudad ay napuno na ng mga sigawan. May isang taong humihingi ng saklolo dahil di ito makawala sa isang zombie na humahawak rito, at takot na takot ito dahil lahat ng taong nakikita nito ay nagiging isang zombie. Ang ating bida at kanyang nakababatang kapatid ay naging saksi sa lahat ng pangyayari, nakatingin ang dalawa mula sa kanilang bintana. Ang nakababatang kapatid ng ating bida ay gulat itong napatanong sa kanyang nasaksihan, ika nito. Bro, bakit sila nagkakagatan? At bakit kinakain nila ang bawat isa? Paliwanag naman ng ating bida, dahil naging zombies na ang mga ito. Nagsisimula na nga ang paghahayag ng apocalypse. Nagulat ang dalawa sa narinig nila na may sumisigaw ng saklolo, at binabanggit ang kanilang pangalan, at nagmumula ito sa kanilang pinto.
At nakilala agad ito ng kanyang nakababatang kapatid, at sinabi nito na Big Bro yan ay si Auntie Huang. At naalala ng ating bida ang dating nangyari, dahil ganitong ganito yung naganap sa dati niyang buhay. Dahil binuksan ng nakababata niyang kapatid ang pinto at nakapasok si Uncle Huang na naging isang zombie. At sa kadahilan ng iyon ito ang naging mitya ng kanyang pagiging duwag at pagtakbo at pag-iwan nito. Kaya napagtanto ng ating bida na bumalik nga ang pangyayaring ito. Nanlaki ang mata ng ating bida, dahil nakita nito na akmang papalapit na si Zinyu sa pinto para pagbuksan ito. Pagkabukas ni Zinyu ng pinto ay nakita niya rito ang kanyang Auntie Huang, at tinanong niya kung okay lang ba ito, ngunit wala itong narinig na tugon mula sa kanya, at biglang nanlaki ang mga mata ni Zinyu sa kanyang nasaksihan, dahil kinagat na pala nito ang kanyang Auntie Huang, gulat itong biglang sumulpot sa harap nito si Uncle Huang na naging isang zombie. Napaiyak ito sa takot habang sinasambit nito ang pangalan ng ating bida. Naalala ng ating bida ang nakaraan nitong buhay, kasama niya rito si Senior Ching, binigyan niya ito ng isang soft drinks, at nagpasalamat naman ito sa kanya. Biglang tinanong ni Senior Ching ang ating bida, bakit? Bakit parang galit na galit ka? Natatakot ka ba? Mahalaga ang operasyon mamaya. Tumugon naman ang ating bida na kilala mo na ako dati pa, hindi mo ba ako naiintindihan? Lagi naman akong ganito. Sabay tumawa si Senior Ching sa narinig nitong sagot, at ika nito sa ating bida na tama ka, hindi pa kita nakikitang ngumingiti, huwag mag-alala, responsibilidad ng ating team ang paglilinis nito. At wala nang panganib dahil lahat ng mga high-rank na zombie ay napatay na. At humirit ng salita ang ating bida, na, sana nga ganon ang mangyayari. At natapos dito ang kanilang pag-uusap. Sa kaganapang ito nagsitakbuhan na nga ang grupo ng ating bida sa kadahilanang may humahabol sa kanila na tatlong high-rank na zombies, at binilisan nila ng takbo, nagsasabing tanong ng isang kasamahan ng ating bida na bakit may tatlong high-rank zombies dito. Ano ang ginagawa ng mga hukbo na nasa harap? At napapaligiran na tayo, at sumigaw na ang namumuno ng kanilang hukbo at nagsabing umaban. Hindi tayo pwedeng mabaigo sa operasyon nato, dahil ito importante, panatilihin nyo ang inyong mga formation. Poksain natin ang mga nakaharang pinatatag nito ang mga natatakot niyang kasamahan. Ngunit di nila ito kayang pigilan kasi mga high-rank na zombies ang kanilang nakakalaban, at unti-unti na itong natatalo. At nagpakawala ang halimaw na nasa kanilang harapan ng malakas na hampas, ngunit sinangga ito ng ating bida gamit ang kanyang sandata, at napagtagumpayan niya ang atake nito. Napalingon ito sa likod niya kasi wala nang tumutulong rito. Nakita nito si Senior Ching at nagtatanong kung bakit nakatayo ka lang dyan, pumarito ka at tumulong. Tumingin lang ito sa kanya at may sinabi, pero hindi ito naintindihan ng ating bida.
Tinanong niya ulit ito, kung ano ang kanyang sinabi, at nakita niya itong umalis, at tumakbo papalayo. Napaisip ang ating bida na katulad din ito sa ginawa niyang pag-iwan sa kanyang nakababatang kapatid. Galit na galit ang ating bida sa kanyang sarili, at sa ginawa ni Senior Ching. At nanginginig ito sa galit. At napagtanto ng ating bida, na ganito pala ang nararamdaman ng aking nakababatang kapatid, na walang kalaban-laban, nung iniwan ko siya at pinabayaan, habang nakatingin sa akin na tumatakbo at tumatakas papalayo. At nagwakas na nga ang buhay ng ating bida sa kadahilanan, nilabanan niya ang mga high-rank zombie ng mag-isa. At pagbalik sa kasalukuyan, sinambit nito ang pangalan ng kanyang nakababatang kapatid, at sinabihan niya ito pumikit, at nagpakawala na nga ito ng malakas na atake. At sa isip ng ating bida, dahil ako ay nabuhay at binalik sa nakaraan, hindi ko hahayaang mangyari ang parehong trahedya. Babayaran ko ang mga krimen na ginawa ko sa nakaraan. At tumama ang sibat nito sa mata ng zombie, at napasigaw ang zombie, at bumagsak ito. At nilapitan na ng ating bida ang kanyang kapatid at sabay hawak nito sa balikat, para pakalmayan ito, at sambit nito, oo, naging zombie na ito, pero huwag ka mag-alala, di ko hahayaan na masaktan ka nito, at hinabilin rito na Zinyu, makinig ka sa sasabihin ko, ipikit mo ang iyong mga mata at matatapos din ito kaagad, at sumunod din ito sa kanya. At bumangon na nga sa pagkakabagsak ang isang zombie, at ito'y galit na galit dahil ito'y gutom. Papalusob na ito kay Zinyu ngunit pinutol ng bida ang kamay ng zombie, gamit ang kutsilyong hawak nito, napaatras ang zombie sa pagkakaputol ng kamay nito. Akmang susugod na ulit ang zombie kay Zinyu, ngunit iniwas ng ating bida ang wheelchair ni Zinyu, gamit ang paa nito para di maabot ng zombie ang kanyang kapatid. At galit itong nakatingin sa zombie at sinabing, ito ang simula ng pagsiklab sa zombie, wala itong katalinuhan at karunungan. At pinatama ng ating bida ang dala nitong kutsilyo sa paa ng zombie para hindi ito makagalaw, at sabay hinugot naman niya rito ang sibat na nakabaon sa mata ng zombie at napasigaw na lang ang zombie sa sakit at sunundan niya ito ng patama sa katawan, at sa isip ng ating bida, nawala ito sa ginawa kong nung nakaraang buhay ko, na kinalaban ko ang mga high-rank na zombie at umabot ng kalahating araw, alam ko wala sa kondisyon ang maliit kong katawan pero madami na akong naranasan sa pakikipaglaban kaya ang pagpatay sa ganitong zombie ay madali lang. Sabay napasigaw na lang ang zombie sa mga sugat na natamo nito. Galit na galit na nakatingin ang ating bida at balak niya pa itong wakasan, ngunit idinilat na ni Zinyu ang kanyang mga mata, at pinuntahan niya ang kanyang kapatid. Nasaksihan niya ito na galit na galit sa zombie, at napahinto na lang ang ating bida, dahil naramdaman nito na may humahawak sa kanyang likod, at lumingon ito, nakita niya na si Zinyu pala iyon, nag-iiyak at sinasabing tama na.
Di rin inaakala ng ating bida na, nasaksihan pala ni Zinho ang mga nangyari. Kaya huminto ito at binitawan ang sibat na hawak-hawak nito. Niyakap niya si Zinho at sinabihan na, okay na ang lahat, ligtas na tayo. Tugon naman ni Zinho habang umiiyak, natatakot ako big brother, ngayon ka lang naging sobrang nakakatakot, ano na ang nangyayari sa mundong ito, anong gagawin natin simula ngayon? Umiiyak na lang sa pag-aalala si Zinho dahil sa mga nasaksihan nito. At sabay tugon naman ng ating bida, patawad. At huwag ka na mag-alala, kahit anuman ang mangyari nandito lang ako paprotekta sa'yo. At nagulat ito dahil may nagsasalita sa kanyang isip na, nakapatay ka ng zombie, nakatanggap ka ng tatlong puntos, gamitin ang isang puntos para i-activate ang system. At tumugon ang ating bida sa system, sino ka? Sino ang nagsasalita? Nagtataka naman si Zinho sa sinabi ng ating bida, kasi silang dalawa lang ang nasa kwarto. Bro, anong nangyayari sa'yo? Ika ng ating bida, may naririnig akong tunog at di ko alam kung sino at saan iyon nagmumula. Sambit naman nito sa kanya, tunog. Wala naman akong naririnig. Galit na nagtataka ang ating bida kung sino iyon, at ano ang bagay na iyon. Nag-alala si Zinho sa kanyang big brother kasi seryoso itong nag-iisip, at biglang nawala na lang ito ng malay. Pumasok ang system sa isip ng ating bida, wika ng ating bida, ano ang nangyayari? At saang lugar ito, may nakikita itong nakakasilaw na liwanag, at may mga paro-paro na lumilipad. Lumiliwanag na nga ang kanyang paningin, may nakita itong mga rebulto sa harap, kaya nasambit nito. Diyos! Palasyo ba ito ng mga Diyos? Nagtataka itong nakatingin sa isang malaking rebulto, at nagtatanong kung ano ito. Biglang umilo ang mga mata ng rebulto at nag-reflect ang liwanag papunta sa ating bida. Dito napagtanto ng ating bida na, ang daming impormasyon at pumapasok sa kanyang isipan, at parang sasabog na ang kanyang utak sa mga natatanggap nitong impormasyon. Nabigla ito dahil may nagsalita na, na isa aktibo na ang sistema ng ebolusyon. Nagsimula na ang proseso ng pagkilala sa host, at bigla itong binalutan ng bilog na liwanag, at nagsalita ulit ang system na, pinagtutugma ang chain ng gene. At ang ating bida ay nakaramdam na ng pananakit sa mga katawan nito na parang pinupunit. At sambit ng system, ikinukumpirma kung ang gene chain nito ay tugma, at napasigaw na nga ang ating bida sa sakit ng nararamdaman nito, tugon ng system sisimulan na ang pag-fuse sa gene. Ika ng system ay la-log in na sa system. At bumalik na nga sa dati at kamay ng ating bida, at kasunod ang mga paa nito. Nakumplito na ang proseso sa pagtugma sa gene, ayon sa system.
Kinikilala na ang host, at nakumplito na nga ang ebolusyon ng ating bida, naging matipuno na ang katawan nito at ramdam nito ang lakas at pagbabago. Mula sa alaalang pumasok sa utak ng ating bida, ang liwanag na nakikita nito ay tinatawag na Evolution Tree. Naramdaman ng ating bida na konektado ang Evolution Tree sa kanya, dahil ito ang dahilan kaya siya lumakas. At kung ito nga ang dahilan, kailangan nitong mangolekta pa ng mga evolution points at kailangan nitong pumatay ng mga zombies para mapataas niya ang kanyang antas, at maaari kong piliin na palakasin ang aking mga kasanayan sa pakikipaglaban sa katawan, mga kasanayan sa kaligtasan o posibilidad. At lumabas na nga ang system notification sa kanyang harapan, at sinabi ilalagay mo ba ang dalawang points na natitira? At may apat itong pagpipilian, strength, agility, probe at mental spirit. At tumugon naman ang ating bida na oo, pumapayag ako. Sa isip nito, ito pala ang naging benepisyo nung nag-umpisang maging apocalypse ang mundo. Alam kong maliit lang ang inilakas ko, pero malaking pakinabang na rin ito, kahit na nagkaroon ako ng karanasan sa pakikipaglaban sa nakaraan ko, ang aking katawan ay mahina pa rin. Kaya sa strength ko muna ilalagay itong dalawa kong puntos. Pagkalagay ng ating bida sa dalawang puntos na natira sa kanya ay naramdaman niya agad ito. Napagtanto ng ating bida, dahil sa nangyari ngayon, gagamitin niya itong pagkakataon na binigay sa kanya, para baguhin ang kanyang buhay. Hindi niya hahayaang maulit ang kasaysayan, natitiyak niya na paprotektahan niya ang kanyang nakababatang kapatid na babae. At nagising na nga ang ating bida, nakita nito na nakatulog, sa kanyang tabi ang nakababata nitong kapatid, at tinawag niya ito Zinho. At nagising din ito at tumugon ng tingin sa kanya. At wika ng ating bida, pasensya at ginising kita. At sambit naman itong nag-aalala sa kanya, Big Brother, buti at nagising ka na. Tinakot mo ako, bigla ka na lang nawala ng malay at natamba. At sabi ng ating bida, napagod lang ako. Patawad kung pinag-alala kita. At umiiyak na nakatingin si Zinho sa ating bida, dahil sobrang pag-aalala nito sa kanya. At hinawakan ng ating bida ang ulo ni Zinho para patahanin ito, at sinabi walang mangyayari sa akin na masama, di ba sabi ko sa'yo na andito ako para protektahan ka. Kaya wag ka nang mag-alala, di kita iiwan. Sabay tumahan na lang sa pagkakaiyak si Zinho sa narinig nito mula sa kanyang kapatid. At sa isip ng ating bida, kailangan kong linisin ang paligid para sa seguridad ni Zinho. At kailangan kong linisin ang bangkay nila Auntie Huang at Uncle Huang, at nang hindi ito makakaakit ng higit pang mga zombie. Lumabas na nga ng pinto ang ating bida upang linisin ito, pero nagtaka ito dahil nawala na ang mga bangkay nito. Napatingin ito sa mga bakas ng dugo, at parang may humila sa mga bangkay nito pababa ng hagdan. Paki-like ang subscribe ako mga kagar, nang ganahan ako sa paggawa ng mga video. Maraming salamat.